Hey guys, nandito tayo ngayon sa Top Trading. Bali, pinuntahan ko yung dalawa kong bebe. Palis kayo, dalawa bebe ko. Wala, paliliguan ko yan guys, yung bebe ko. Papakilala ko pala sa inyo yung bebe ko. Ah, eto pala yung bebe ko. Wala, medyo maitim yung isa guys. Oh.
Black, ano, Black Beauty.
Black Beauty yung aking bebe. Ito, pakita mo sa camera. Ito yung bebe ko, tuwan-tuwa. Ah, ang pangalan ng bebe ko yan, yung maitim, si ano to, si Caldi. Si Caldi yan, yung bebe ko. Yan. Tapos yung isa kong bebe, ito maputi ito eh. Ito si Dereta, ito si Dereta. Bali pag pinagsama silang dalawa, Caldereta. Yan. Yan yung dalawa kong bebe. Mahal naman ko yung bebe na yan. Ayokong katayin, masakit sa puso eh. Medyo masasaktan ako pag pinatay ko to eh. Kaya kung kakatayin man to, baka ibang tao yung magkakatay para sa akin. Si Caldereta. Oh, at tignan mo na, tuwan-tuwa si Calde, oh. Si Calde, oh. Si Calde, oh. <laughs> Nulaway ko. Tuwan-tuwa si Calde, oh. Ah, sumimig.
Tama!
Wala, ano. Wala sa ano na, wala sa lambat. Oh, ikaw naman.
Wala sa kawali niyan.
Mamaya ka na. Oh, tama na yung sa'yo.
Sa kawali yan susunod.
Ikaw naman. Oh. Hindi ka na mahiya. Wala, stick naman yan.
<laughs>
Takot. Oh, gusto mo may kasama. Oh, ayan, dalawa kayo.
Apaw, oh, apaw na kasi.
Oh. Masyadong maraming tubig.
<laughs> Masyadong tubig.
Buhat.
Tumalon.
Hindi mo pinapatay yung tubig.
Gusto na magpakalde.
Oh,
Kalde.
<laughs> Si Kalde gusto na magpakalde.
ayan. Ayan, sakto lang yung tubig.
Gusto na magpakaldereta.
Masyadong marami daw tubig eh. Oh.
Lagay mo, lagay mo si Kalde.
Oh, ayan na yung dalawa, si Caldereta.
Sa sayang hindi pumama yung ulo sa bato ba?
Luto ko sa
Hmm.
<laughs>
Ah, ganyan magmahal ng mga bibe. Oh, oh, hinaan natin na konti. Ah, isa-shower natin yung ating mga bebe. Yan. Shower, shower lang mga bebe. Uy, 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 uy. Oh. Kailangan pa natin, masyadong malakas. Uy! Ligo, ligo na yung bebe na yan.
Ilubog mo.
Oh, ah, wala na. Ligo, ligo na yung bebe na yan. Oh, tapos mix-mix na sa toyo, ah. Tapos, <laughs>
Mekes, mekes mo na insen.
oh, di ba?
Insen, imekes, mekes mo na insen.
Tuwan-tuwa yung mga bebe natin, oh. Oh. Ligo-ligo na mga bebe natin dyan, oh. Bebe, oh. Tuka, tuka. Ah, wala na. Op, op. Mahulog, mahulog. Mababa na, baba na. Hulog. Ah, sarap ligo, ah. Ah, sarap ligo, ah. Oh. Oh, ayos na. Pagkatapos nga nila maligo mga kadopi, tuwang-tuwa talaga at talaga naman nagtutumakbo pa talaga, oh. Tuwang-tuwa yung mga bibi ko dito, oh. Mga idol. Kaya pagkatapos nga nila maligo mga idol, pakakainin ko sila ng talbos ng kamoting gapang, yung dahon mga idol. At hinimay ko pa nga dito isa-isa yung talbos mga kadopi.
Ay, dinudurog ko pa. Eh, kinukuha mo na.
Mahal na mahal mo talaga yung mga anak mo, no?
Yan na nga lang meron ako eh.
<laughs>
<laughs> Tapos kakatayin pa.
Dito ka tumingin. Putang ina.
Nakatingin naman ah.
<laughs>
Ah, sarap na sarap ah.
Ganyan guys, pag walang pagkain na nabibili, wala kasi kaming pera. <laughs>
Thank you for watching DOPI T V. Please follow my page for more videos. Thank you.